Hello mga sis. Tatlong menu lang sa isang oras na pagluluto. Tara sa aking munting kusina. Hello mga sis, magandang hapon. So dahil nga 5 o'clock na ako dumating dito sa bahay ng amo ko at madali ang magluluto ako ng pagkain namin dahil alas 6 ng hapon ay kakain na kami. So kumuha lang ako ng dalawang chicken packs. Chicken wings po ito mga sis. So hiniwa ko sa gitna para madali po itong maluto. So sundan nyo ang video na ito para may marami kayong natutunan. Kahit kunti may share ako sa inyo. Sa mga baguhan dito sa Hong Kong, sa mga kapwa nating OFW na nahihirapan gumawa ng pagkain sa mga amo, tara samahan niyo ako kung paano ito maluluto ang ating chicken wings sa simpleng paraan. Mga OFW, ayan, maglagay ako dito ng asin. So katamtaman lang yung asin. Depende sa inyo kasi bawat amo naman may iba-ibang panglasa. Kayo na mag-adjust kung paano nyo ito pasasarapin. Mga sis, maglalagay tayo dito ng mantika sa ating kawali. Painitin po natin yung ating mantika para mas maganda yung luto ng ating chicken wings. Ilalagay na po natin yung chicken wings. Aray, ganito talaga pag OFW ka. Baliktarin na natin yung ating chicken wings. At dito naman, maghiwa tayo ng patatas. Maglagay lang tayo dito ng konting asin para may lasa naman yung ating patatas. At habang nagpiprito po tayo mga sis, ilalagay natin yung ating patatas sa taas. Huwag muna natin haluin yan. Takpan natin ito ng 10 minutes hanggang masimmer. At dito naman sa ating chicken wings, pagkatapos natin ilagay yung patatas at sinimmer ng 10 minutes, maglagay tayo ng konting tubig. Takpan ulit at isimmer ng 10 minutes. After ng 10 minutes, ayan, tingnan natin yung ating chicken wings. So, haluin na natin ito para hindi masira yung ating wings. O, diba, tingnan nyo, naka golden brown pa rin. O, diba?
Maglalagay lang ako dito ng 2 kutsara ng soy sauce. Depende sa inyo, mga sis, kung gaano nyo karami lagyan. Pan at isimmer ulit ng 10 minutes. After ng 10 minutes, mga sis, ayan na siya yung ating chicken wings with potato. Tingnan na natin kung luto na yung ating potato. Pag hindi pa, isimmer pa ulit ng 10 minutes. Pero pakicheck nyo lang, mga sis, kung masusunog yung ating chicken wings. O kaya wala ng tubig yung ating sauce. Ayan. Takpan natin ulit at isimmer ulit ng 10 minutes. So after ng 10 minutes ulit, buksan natin yung chicken wings. So tingnan natin yung potato kung okay na ba. Ito yung gusto-gusto ng amo ko talaga. Pag nagluluto ako ng chicken wing, gusto nila yung may potato.
At ito na, mga sis, luto na yung ating chicken wings with potato. Maraming salamat po and God bless you all. Ingat! Bye-bye!